Now I wanna do it up so bad, party it up so bad, spend it up so bad, so the whole world knows my love for you is so bad, my heart is so bad, my love is so bad for you, for you. Now it's a girl like you, nothing you can do but give the whole world to her twenty-four seven. When she looking so sweet, that kind of body, you don't mind spending all of your time, time, time.
Ay, kapkabayo may nagagalaw-galaw na isda sa paa ko. <laughs> May isda na nagagalaw. May naapakan akong isda. Shout out po kay Kuya.
Shout out po, shout out.
<laughs>
May dala ba yung cellphone mo? May dala ba yung cellphone mo?
Malabo na guys yung tubig dito. Ang dami kasi sa taas. <laughs> Doon sa nililigoan namin Whittier, doon sa may Whittier Valley sa malamig. Yung tubig doon na pupunta dito, kaya malabo na dito o malumot. Kasi malabo na siya kasi marami nang naliligo ngayon. Aw, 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 aw. Mainit. Natututo na nga eh. As in, marunong na ba talaga lumangoy yung anak ko? Ano? Parang kamukha ka ni Agis.
Ay, kadiro. Hindi ko masunod pa ron. Layo na yun. Bantuan yun.
Nak, wait!
Ibin mo!
Ano yun?
Hirap.
<laughs>
Oh, do, daig! Talo na. Laki yung dalawa dyan.
Nagdadasal pa si kuya kung tatalon siya o hindi.
Ah, unahan din pa kayo. Dalawa. Okay. Ah,
Maganda naman.
oh, bye.
Ay, lakas.
Malamig na.
Malalim po dyan, napasut.
<laughs>
Oh!
Darna.
Dili oh! Hey! Wala ako na sa ito sa iyo. Sinugatan mo ang paa mo!
Ang friendly ng anak ko talaga. Inaabot yung kamay niya ayun. <laughs> Dead ma. Dead ma ni Tutoy. <laughs>
Susubukan. Sira ang buhay mo.
Nak! Baka tamaan ka dyan, may tumatalon.
Huwag kang kabahan, isipin mo ako.
Kampusin ka sana nila. Huwag ka mag-alala, sagot.
Anak, hindi marunong lumangoy si Cedric.
Ay, paano siya makakalis?
Kaya lagyan ba?
Ay, ba?
Huwag ka matakot.
Sama mo. Eh, takot ka ni Lord!
Sigaw ka lang ng Darna, kaya mo yan. Ay! <laughs>
Ay, sa akin ang lalim pa rin. Tara, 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 tara. Uy, may skateboard! Hindi kami kami. Ay, malalim. Sobrang lalim dito. Malalim din. Cedric, dito ka lumutang. Cedric!
Marunong ka ba lumangoy, Cedric? Marunong ka lumangoy? Ay, diyan ka lang sa tabi.
Ah, dito ako marunong ano eh.
Buti sana kung may float ka. Hoy, ikaw batang nakadilaw, lubog ka na, mayabang ka pa. <laughs> Dili ka. <laughs> Palayo ka ng palayo. Ay siya.
Dito ka umupo. Ay! Original! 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 Oy!
Ang galing lumangoy ah. Ang galing ah. Ay, pag nangalay kaya.
Oy, original mo!
Marunong na talaga lumangoy yung anak ko. Malalim dun eh.
Asa munta kay mama? Ay, tara, tara dito. Uy, original boy. Uy, parang putik talaga ang lambot ng putik. Ayun, parang magawa ng itin. Oo, ano pang Uy, boy, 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 tulong mo. Ay, right.
May nag-aangasan doon sa taas.
Uy, uy, pag lumapit ka dito. Uy, boy, nalulunod dito, malalim dito, hoy. Uy, malalim
Tutuyo ka magabiro at ako'y nervyosin.
Ayun, may semento. Ay, wag mo punta dyan. Ayun, ang tayo.
Oh. Neng, yan bata nakadilaw. Delikado yan.
Ikaw ang
Masyadong matapang.
Ayun o, ayun o matalita. Palaw. Lalim. Uy, nakakatakot umakyat doon pag basa. Dito tayo kaunti. Oh, lalim na dito.
<laughs> Badingwari, nairip.
Nairit.
<laughs>
Bading, tagapan. Yung mga lalaki nairip, pero yung babae. Yan! Tayo muna daw. Yung babae hindi nairip, pero yung lalaki nairip. Dito malalim.
Tara mo na, sa akin mo na.
Ang lalim tayo lang tayo.
Isang sigaw na malakas, pangpalakas ng loob. Hala, ang sakit nun.
Pumutok eh.
Tanggalan di bag mo ah.
Babay! Ayan o!
Uy!
Sakit ko sa binti. Bakit? Talon ng bata.
Up, J-Ro, nabuhay.
Ay, yung bata. Buhay pa siya. Aba, ang tibay ng bata eh. Ay, yung bata mo. Ayan na yung...
Kita mo yun yung
Ayun, oo. Sino mo naman?
Pwede ba mag-live?
Tibay ng
Kilala niya, no?
Ang inumbak.
Humanap na lang ngayon. Hindi na tumalala yun.
Nak, jump! Nak, jump, tadali!
Kaya naman ako tumalon, abot ko pa, di mababa pa.
Three, two, one, go! Three, two, one, go! Three, two, one, go! Dito lang kami.
<laughs>
Huwag kayo matalo na. Go!
Very. Kailan Cedric ka muna.
Oh, three, two, one, go!
Baka masabitan ka dyan, anak. Baka masabitan ka ng mga tumatalon. Oh, may libag na ako. Ay, lumot. Naghilod na.
Ano yung kahoy niya?
Oh, basa.
Ay, huwag mabangsain niyo na.
Baka na nga niyo.
Ang tanong mo yung mga
Mag-backflip yun. Anak, tabi!
Dating monkey star eh.
Anak, alis dyan, Dylan. Makinig.
Maris. Five little monkey, nari donkey. Mama,
Baba, sakit na kamay.
five little monkey, nari donkey. Mama ko, Okay, di mo ako isabay mamaya. Kami.
Ay, bahala namin sakay din kami.
Ito kami. Ito.
Ay, tayo rin ko kasi doon.
Tatlo lang. Tatlo lang.
Hello. Ha? Oh.
Anak, wait lang. May tatalo. Tabi. O, lakad na.
Kanina pa din ba? Box. Box, bata ka taas.
A little butterfly.
Uh, ano? Ano, nabot na yan. Akin natin mo. Ano ito pala? Nabot daw ako dito.
Yung pa, taas.
Ano kaya?
Wala, di sa inyo na.
Ang
Awesome.
asim mo ka.
<laughs>
Ang bagay yan.
Ay, ay, robot, robot. Oh.
Ang struggle ng anak ko pag akyat para lang makatalon. <laughs> Ang tiyaga. Bagsak na raw ito mamaya sa bahay. Nak!
Bagay.
My name! <laughs> May pa ganun eh.
Robot.
Ang galing na talaga niya lumangoy. Malalim dun.
Ay, talaga ako kita.
Ay, wait. Ayan na!
Hi, vlog!
Against the light!
Welcome to my guys!
<laughs>
Video po yan? Video yan natin?
Video, video.
Hi, vlog! Welcome to my guys!
Sikat na kami! <laughs>
We are here in Pinoy. Basta may nakita niya. Ang lamig ng tubig.
Tinipay mo.
Sa pangani laang. Eh, tapatra lang sa akin yung picture. Tubig yun. Parang tubig.
Video ito, video.
Wala ka daw kwarta, te. Wala ka daw kwarta. Ay, panalo yung mga yun. Panalo yung mga yan. Hoy, doon sa Direct Fuel, maganda rin daw doon. Saan? Panalo daw. Sky! Oo, doon tayo. Ano parang hindi pa yata po. Okay na. Okay na. Saan? Hindi ko lang alam kung pwedeng walk-in. Sky! Uy, ganun na bagang tao. Doon sa, doon sa Tatlo. Tatlo yung pambaba. Kailan na ba talaga?
Hindi na tubig, ano?
Ay, buti kayo may bonus kami. Kahit nos, wala. Kailan po ba ang bonus, sir? Wala talaga. seventeen.
Ibin mo!
Ano yun?
Hirap.
<laughs>
Oh, do, dai!
Ay, bukas.
Lapasod.
Oh! Wala ako na sa sa ilog. Sugatan mo ang paa mo!
Sigaw ka lang ng Darna, kaya mo yan. Ay!
Ibin mo!
Ano yun?
Hirap.
<laughs>
Oh, do, dai!
Ay, bukas.
Lapasod.
Oh! Wala ako na sa mo ang paa mo!
Ng Darna, kaya mo yan. Ay!